Patuloy na naiipit ang mga Pilipino sa gitnang silangan dahil sa nagpapatuloy na gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Sa gitna ng tensyon, may panawagan ng isang Pilipina mula Israel para sa patas na pagtrato sa mga manggagawang Pinoy. Si MJ Mondejar sa report.
Ligtas nang nailikas patungong Jordan ang 21 opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas na nasa Israel para sa Agricultural Tech Study Tour. Kabilang sa grupo ang dalawang kongresista, 9 na alkalde, 4 na vice-alkalde, 2 regional directors at 4 na dairy specialists. Tumawid sila sa King Hussein border kung saan agad sila nabigyan ng libreng transit visa at tinulungan ng mga opisyal ng Pilipinas at Jordan. Pinangunahan ng Department of Foreign Affairs ang koordinasyon, katuwang ang Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv at Amman. Ngunit habang ligtas nang nailikas sa mga opisyal, nananatili nakaalerto ang mga Pinoy sa Israel para sa posibleng epekto ng lumalalang tensyon. Para kay Rosie, isang Pilipino na matagal nang naninirahan sa Israel, sana'y ganun din daw kabilis ang aksyon para sa mga kababayan nating nais makauwi ng bansa.
Kung gaano kabilis dapat yung ginawa nila doon sa mga mayor na yon, eh dapat ganun din po gagawin nila sa mga caregiver dito sa Israel. Yun sana po ang hiling namin.
Ito na ang kasalukuyang lagay sa Central Tel Aviv sa gitna ng umiigting na giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Kaya panawagan ni Rosie, sana'y magkaroon ng pantay na pagtrato sa mga ordinaryong manggagawa sa Israel tulad ng ibinigay sa mga opisyal ng gobyerno.
Kung paano ko sila kausapin, kung paano sila pahirapan ng mga amo nila, hindi sila makapunta sa bomb shelter kasi gusto ng amo nila na mag-stay sila dun sa amo nila. Yung mga anak pinupuwersa sila. Kailangan tawagan ko pa yung mga anak nila o yung mga guardian ng amo nila para payagan silang pumunta ng bomb shelter. Tapos nakita ko sa balita, itong mga mayor, itong mga ano, sandali lang naalis sila. With guidance pa.
Inihahanda na rin ng DFA ang paglikas sa unang batch ng Pinoy workers mula Israel sa mga susunod na araw. Ayon kay Rosie, hati ang mga kababayan natin sa Israel dahil may gustong umuwi at may nais magpaiwan dahil sa kawalan ng kabuhayan sa Pilipinas. Kaya hiling nila sa gobyerno, bigyan sana ng pantay na pagtrato ang mga ordinaryong manggagawa at mga opisyal sa usapin ng repatriation.
Totally, alam ko, alam nyo din to na pag government, iba po ang trato nila kaysa doon sa maliliit na tao. Sila po special. Kami po hindi special.
Sa kasalukuyan, mayroong humigit kumulang 30,000 na mga Pinoy sa Israel na ang karamihan ay mga caregiver. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.